Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga po ang naging matagumpay na laban ni undefeated at top Pinoy prospect at O P B F champion na si Kenneth Llover kontra kay former two-division world champion Luis Concepcion kahapon lamang, na kung saan bagamat buong tapang nga pong dumayo si Concepcion sa ating bansa at pinamalas ang tibay nito, ay natalo nga lang din po ito sa ating pambato via eight round technical knockout. At dahil nga po sa panalo na ito ni Llover mga kaboxing, ay ibinunyag nga po ni former two-division world champion Gerry Peñalosa ang posibleng sunod na makakalaban ng tinaguriang The Lover Boy ng Cavite. Ayon nga po kay Peñalosa ay sasagupain ni Llover ang kapwa top contender at matibay na pambato ng bansang South Africa na si Landile Ngxeke para sa isang I B F title eliminator match na gaganapin ngayong paparating na Oktubre twenty-six sa bansang Kyrgyzstan. May kartada nga po itong si Nzeki mga kaboxing na sixteen wins with eight knockouts, isang talo, isang tabla at may edad na thirty anyos. Kasalukuyan nga po itong nasa panglimang pwesto para sa I B F Bantamweight Champion Belt na kasalukuyang hawak ni Junto Nakatani. Samantalang si Llover naman ay nasa pangwalong pwesto. May limang Pinoy na din itong nakalaban mga kaboxing, na kung saan apat sa mga ito ay di nga po pinalad na makuha ang panalo. Samantalang ang isang Pinoy naman ay pinatikim kay Nzeki ang pait ng unang pagkatalo at tinalo ito via second round technical knockout. At ang Pinoy na tinutukoy ko mga kaboxing ay walang iba kundi ang tinaguriang The Dreamer ng Negros Occidental na si J R Raquinel. Dalawang round nga lang po ang itinagal ni Nzeki kay Raquinel mga kaboxing noong pinaglabanan ng dalawa ang bakanting W B O Intercontinental Super Flyweight Champion Belt buwan ng Oktubre taong two thousand twenty-two. At kung magawa nga pong makuha ni Llover ang panalo mga kaboxing, ay tiyak mapapalaban na ito sa isang world title fight. At posibleng ang kasalukuyang may hawak nga po ng titulo na si Junto Nakatani ang makakalaban ni Llover sa kanyang unang world title fight kung hindi pa tuluyang aakyat ng divisyon si Junto Nakatani. Sa ibang balita naman mga kaboxing, sa unang beses nga po na mapalaban sa labas ng bansa at unang pagdayo sa bansang Japan, ay nauwi nga lang po sa tabla ang laban ng tinaguriang The Assassin ng Cebu City na si Ian Abne kontra Japanese boxer Rento Miyazawa para sa bakanting W B C Youth Minimum Weight Champion Belt nitong nakalipas na Sabado lamang. Dahil ilang segundo nga po bago matapos ang round three ay nagkaroon nga po ng isang accidental headbutt, dahilan kung bakit parehong nagtamo ng sugat ang dalawang boksingero. Bagamat nagawa pa naman nga pong maipagpatuloy ng dalawang boksingero ang laban, sa sumunod na round nga po ay isa na namang accidental headbutt ang nangyari.
At dahil di na nga po tumigil ang pagdurugo ng sugat ng dalawang boksingero, ay minabuti na nga lang po ng ring physician na ihinto na ang laban. Nakakapanghinayang nga po ang laban na ito mga kaboksing dahil napakaganda nga po sana ng pinakita ng ating kababayan at naging maganda din ang galawan nito sa ibabaw ng lona.